Sipain ko pa sila, ma'am.
But you said a while ago that if somebody will sponsor your fare to the ICC, you will voluntarily submit yourself to their investigation and jurisdiction.
Yes. Pero kung sila magpunta dito, sipain ko.
Kinasusuklaman ng Panginoon ang mayayabang at tiyak na sila'y parurusahan.
But will you confirm that you are willing to submit Voluntarily yourself to ICC?
Oo. Punta ko doon, sipain ko rin sila.
Ang kayabangan ay humahantong sa kapahamakan, at ang nagmamataas ay ibabagsak.
A few moments later.
I am Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. Surname is Duterte.
Ang kayabangan ay humahantong sa kapahamakan, at ang nagmamataas ay ibabagsak. Higit na mabuti ang mamuhay ng may pagpapakumbaba kasama ang mahihirap, kaysa sa mamuhay kasama ng mayayabang at makibahagi sa kanilang pinagnakawan. Sinusubok ng Panginoon ang puso ng tao katulad ng pilak at ginto, na sinusubok sa apoy kung ito ay tunay o hindi. Kinasusuklaman ng Panginoon ang mayayabang at tiyak na sila'y parurusahan. Kung minamahal natin ang Panginoon ng may katapatan, patatawarin niya ang ating mga kasalanan. Kung may takot tayo sa Kanya ng may paggalang, makalalayo tayo sa kasamaan. Kapag kinalulugdan ng Panginoon ang ating pamumuhay, kahit na ang ating kaaway ay gagawin niyang ating kaibigan.